Gagawa nga pala tayo ng pork bagnet kilawin. Dito po ang mga ingredients, pinagsama-sama na natin. Timplado na po ito. Ang kulang na lang po ay ang ating batok o pisngi ng baboy na pinirito na. Tara na natin mga mix at tapos na natin ito rin ang ating pork pisngi. Siyempre mga mix, buhos na natin yung ating mga ingredients na pinagsama-sama na. Uy, sarap. Uy, sarap na nito. Ang sarap-sarap. Alam na this. Pulutan. <laughs> Sarap ang pulutan mga mix. Kita mo naman. Kilawin. Pork bagnet kilawin. Napakasarap. Pangpulutan talaga. Oh. Mga mix. Yummy, yummy, di ba? Saan ka pa, oh? Pangpulutan. Pangulam. Pwede rin. Okay. Salamat, mga mix. Thank you for watching.